Sa bilis ng makabagong teknolohiya, sa isang klik lang, mahahanap na agad ang kinakailangang impormasyon at mga balita. Pero malaking tanong para kay Kuya Denzel kung gaano nga ba katotoo ang mga ito. Sa bilis at dami raw kasi ng impormasyon, sing bilis din itong pagkalat ng mga fake news.
Sir, parang tinitignan ko din, nagbabasa din muna ako ng mga comments, sir. Bago ko bago din ako nakikikuwan, <laughs> sir, nakiki-comment lang din, sir, paminsan-minsan. Kasi minsan talaga mai maiirita ka naman sa mga hindi totoong kuwan, eh, mga fake news, sir.
Mm-mm.
Dun dun kasi 'pag na makikita mo yung fake news talagang ano 'to, makukuwan din yung damdamin mo, sir, yung
Dahil sa maling impormasyon, marami raw mga Pilipino ang nililito sa kung ano ang tama at hindi totoo.
talagang hating-hati ang Pilipinas <laughs> sa fake news, sir. Pero mas marami yung alam yung totoong nangyayari.
Ang pagsasabi ba ng hindi totoo,
Kamakailan lang, March twenty-one, sa Committee Hearing on Public Safety, Info and Comtech and
hindi pagsasabi ng katotohanan, tama, di ba?
Mister Chair, those are the impressions not only
Public Info, naging matunog na usapin ang di
No, no, no. I'm saying,
of me.
umano'y balita sa pagbibitiw sa pwesto ng mga opisyal ng pulis at militar.
I'm asking you because I want to test if we have the same idea of what truthful is.
Dito, ipinatawag ang
Yes, sir. Yes,
Ang hindi pagsasabi
sampo
Mister Chair.
ng totoo ay hindi pagsasabi ng katotohanan, di ba?
sa mga social media personalities para usisain
Ang hindi
Yes, Mister Chair, and I
ang di umano'y
pagsasabi ng totoo ay
maintain.
questionable nilang mga post online.
kasinungalingan. Tama.
Yes, sir, and I maintain I'm speaking the truth.
Ang pagsasabi ng half-truth ay pagsasabi din ng kasungali- kasinungalingan.
I am maintaining that I am speaking the truth of the impressions made on social media.
Binanggit mo yung daw, daw, daw. Daw, daw, daw. Is that what you feel? Or are you trying to say now that that, that is what the masses feel? Now, when you said daw, na maraming nag-resign na mga pulis, daw, all right? You were not writing what you feel. You were actually writing what you think the masses feel. Am I right? You understand that is not what the masses feel.
Pinabulaanan naman ito ng direktor ng P N P C I D G na si Police Major General Nicolas Torre the third.
Well, there's really not nobody on record who filed their uh, their resignation, sir, just because of the Duterte arrest, sir. There's no, none on record right now, sir.
Do, do, do you believe that, Miz Miz Suzette? Do you believe the, the statement of General Torre?
Yes, sir, because he has the insider information. I believe him, sir.
Sa patuloy na paggulong ng investigasyon ukol sa kumakalat na impormasyon, nanawagan ang Presidential Communications Office na maging mapanuri sa mga impormasyong nakukuha online. At kung may kahinahinalang impormasyon, mainam raw na i-verify muna ito. Kasunod niyan, inilunsad ng P C O ang isang website na facts dot gov dot p H, inisyatibo ito ng P C O para maisulong ang Media Information Literacy. Sa ilalim ng naturang website, maaaring i-report ang mga natatanggap na maling impormasyon para maimbestigahan at mabigyan ng aksyon. Dahil ang laban sa fake news, hindi raw dapat ipinagsasawalang bahala. Jose Robert Inventor, R N G News.